Alam nyo guys, hindi ka vlogger pat mahiyain ka. Si mundo ng pababag, bawal dito ay mahiyain ka. Pan pinasok mo ito, lahat ko content. Tulad nito, bumili lang akong talapay, saka may dala-dala akong bag. Content na. Ay, nako guys, pasensyahan nyo na inadi ko. Hindi sumali din yung si bo ang boses niya sa vlog eh. Ito yung mundo ng vlogger sa Araw-araw ako man isip ng vlog mo. Minsan, nauubusan ka kasi ng kiko-content, no? Na ba? Pero huwag ka man alala. Pero pagod ka na, pahinga lang po. Sunod araw, ituloy mo naman. Yun, nandito na ako sa bahay. Hindi na ako man isip ng ipa-vlog ko. Vlog sa din ito, guys. Halika, guys. Pasok tayo si aming bahay. Hi! Marami pa ako nilipit ngayon, guys. Nakalat pala yung upuan ng ading ko. Ano ba yan kasi? Kaya tuloy nang si pa-vlog. Balik na po si Baby Kaskas, guys.